Hello vlog, good morning guys. Andito kami ngayon guys no sa Pakistani restaurant. So nag-order kami ng biryani rice. Yan po. So biryani rice guys, ang daming uh, alam ko sobrang ano to siya, sobrang maanghang at saka may kamatis guys no. Yan oh. Yan po sili na ano. Tapos ang chicken nila is ang sarap guys. May gravy siya no na napakasarap. Alam ko ano to, sobrang maanghang. So dalawang order lang. Saka ko na i-upload to sa ano na ano guys no, dalawang gravy. Unahin mo na lang to sa'yo, Bats. Sa akin na lang sa akin oh. Kuha ka ng rice oh.
Ah, dyan na, dyan na, dyan na, dyan na. Maanghang.
Ito guys oh. Alam ko maanghang masyado to guys.
May baso pala niyan.
Sana kaya natin to. Kaya natin to ang ano na to, maanghang. Sobrang anghang talaga to sa dati kasi may kinain din kami dito no. Kasama ko si ano, yung mga kasama naming mga kaibigan. Sobrang sobrang anghang. Tapos may Pepsi. twenty-four, twenty-five, thirty. So advance advance lang guys ang aming pagkain ngayon. Yan oh. Parang ang tagal ni Abu Zair. Saan ba yun? Abu Zair, yala.
Hingi ka rin baso.
Ito guys, Pakistani.
Ki, cup.
Cup give ha? Uh, ano? Yan. Magano siya kasi mix rice.
Aywa. Shukran.
Shukriya Abu Zair. Guys, paborito, paborito ko ang ano no, yellow rice kasi um, ano siya, yung may anti-cancer. So yan pala ang nag, nag ano nila. Abu Zair, kya hal request?
Yeah.
Miya miya daw guys, sabi ni Abu Zair. So let's eat together guys. Uh, have a nice day. Thank you for watching.